Dapat ang mga babae ang ipadala sa gyera at gulo.
Mahal, bago tayo maglabing-labing, hawakan mo ito.
Ano to?
Susi yan.
Susi? Eh, oil ito.
Pag nalock tayo, yan ang susi.
Kahit na, kasalanan mo pa rin.
Ang init-init ng ulo mo. Lahat ay sinisisi mo sa akin. Ganyan ka pag napapalyahan ng dilig ng isang araw eh.
Bakit? Hindi mo nga nasunod ang gusto ko eh.
Ang hirap kasi ng pinapagawa mo eh. Pagod pa ako galing trabaho.
Bakit? Alin bang mahirap doon?
Sino bang hindi mahirapan? Gusto mo apat na beses kang diligan sa isang araw?
Ayan. Ang gusto mong mapangasawa, mas bata pa sa'yo. Tapos, hindi mo naman pala kaya. Apat lang naman ang hinihingi ko ah. Nagyayabang ka pa sa mga kaibigan mo? Na limang round bitin ka pa? Pero apat lang ang hinihingi ko. Mangiyak-ngiyak ka na. Hindi ko na kaya, Han. Pagod na ako.
Nung bata pa ako, lagi akong tinatakot. Huwag makulit. Hahawakan ko yung tintin mo. <laughs> Ngayon mo ako takutin.
Dapat ang mga babae ang ipadala sa gyera at gulo. TotaL naman, hindi sila nagpapatalo.
Hoy! Tandaan mo to ha. Ayaw kong minamaliit ako.
Hindi naman kita minamaliit ah.
Oh, saan ka galing?
Ah, sa labas. May nagtanong nga sa akin kung kaano-ano kita eh. Sabi ko, asawa kita. Tsaka pinagmalaki pa nga kita sa kanila eh.
Good. Ganyan dapat. Paano mo ako ipinagmalaki?
Sinabi ko na sobrang laki yung sa'yo.
Loko ka! Ba't mo sinabi?
Di ba ayaw mo na minamaliit ka? Kaya sinabi ko na malaki yung sa'yo.
Hihintayin kita kahit gaano katagal.
Sinabi na sa akin yan.
Huwag mo akong igaya sa kanila.
Sinabi na din sa akin yan.
Seryoso, gusto talaga kita.
Sinabi na din sa akin yan.
Lap, may 120 ka dyan. Kasi kawawa naman yung matanda doon. Kanina pa nagbibenta, walang bumibili.
Bakit? Ano bang tinitinda niya?
Ah, Red Horse.
Miss, kain tayo.
Puro ka na lang kain, kain. Ako, kailan mo kakainin?
Nabalitaan mo ba yung lalaki na nananapak ng magaganda? Huwag kang mag-alala. Ligtas ka.
Ah, diba?
Siguruhan, ako yung pinaka-artistahin mong maliligaw dati.
Bakit? Paano mo naman nasabi?
Eh, ako yun ang pangasawa mo eh.
Alam mo, kung sino pa yung tao na gwapo at mahal na mahal mo, ay siya pa yung salot sa buhay mo. Loko ka, napakababaero at lasinggero mo pa.
Hindi ako ng babae. Sila yung lalaki, biktima lang ako. Ikaw ang babae mong tao, bastos ka.
Paano ako naging bastos?
Tinatanong mo pa? Nagpahalik ka sa ibang lalaki na hindi mo man lang kilala.
Anong hindi kilala? Katrabaho ko yun.
At bakit ka nagpapahalik? May asawa kang tao, bastos ka talaga.
Aba, sa biso-biso nababastusan ka? Pero sa ginawa mo sa akin, pinatagilid, pinataas yung dalawa kong paa, pinatayo, hindi ka nababastusan? Tapos nakanganga ka pa.
Kuya, pag umungol ako, alam mo na,
Ano?
nasasarapan ako.
Alam mo, kung ikaw lang ang naging asawa ko, lalagyan ko ng lason yung kape mo.
Ganun? Kung ikaw naman ang naging asawa ko, iinumin ko na lang yung kape.
Babe. Bakit, babe?
Tumingin ka sa salamin.
Nakatingin na.
Ganyan kapangit ang buhay ko pag wala ka.
Buntis yung kapitbahay natin dito sa gilid ah.
Oh, ganun ba?
Oo, wala naman siyang asawa.
Hayaan mo siya. Buhay niya yan.
Siguro ikaw ang ama, ano?
Bakit akong pagbibintangan mo?
Sa kabilang gilid ng bahay natin, buntis din. Malapit ng manganak.
Huwag mo na silang pakialaman. Buhay nila yan.
Ikaw din siguro ang ama niya.
Bakit ba lahat sa akin mo ibintang?
Ikaw lang yung babaero dito sa lugar natin eh.
Ano ba naman yan? Ganito na ba talaga ako kagwapo para patulan ng mga kapitbahay?
Alam kong hindi ka kagwapuhan. Pero yung iba, basta malaki pututoy, go!
Baka yung pinsan at mga kapatid mo. Dahil buntis sila, ako ang pagbibintangan mo.
Pwede rin. Baka ikaw nga. Mahilig sa malaki ang mga yun eh.